Ayan. Ako'y nandito sa Kuwait. Tayo ay nagbakasyon na. Bakasyon ba yung dalawang araw? Ayun, doon ako nanguha kahapon ng malunggay. Kararating ko lang. Tapos tuwang-tuwa ako sa malunggay. Ayan, so kukuha tayo ng video dito sa ating ayan. Ayan. Nasa chalet kasi kami ngayon. Two days kami nag-stay dito. So, pagkakataon para magkuha tayo ng ayun. Diba? May pang-content ang lola nyo.